Penarijo doon sa Cubao. Dan, please come in.
Ng M R T three tumirik. Tumirik ang isang train ng Metro Train Transit Line three M R T three matapos na dumanas ng isyong teknikal kahapon. Sa abisyo ng M R T three, nabatid na dakong alas otso treinta y siyete ng umaga na magkaaberya ang train sa northbound lane sa pagitan ng Boni Avenue sa Mandaluyong City, sa Guadalupe Station sa Makati City at around eight thirty-seven A M. Today, a technical issue was reported in the leading car of train set in a between the station of Boni Avenue in Guadalupe northbound. Anang M R T three, dahil dito pinababa ang mga lulang pasahero ng train at inilipat sa kasunod na train. Ayon sa M R T three, ang concerned train ay naging stable sa pocket track ng Shaw Boulevard Station dakong alas nuwebe tres ng madaling araw.
Nge.
At nakatakdang isa ilalim sa higit pang pagsusuri sa kanilang depot.
Oh, madaling araw ba na alas nuwebe?
Kaagad namang humingi ng paumanhin ang pamunuan ng M R T three sa mga pasaherong naapektuhan ng aberya. Ang balitang ito ay hatid sa atin ng Blessed Panyawan Liniment Oil mula sa bayan ng Imus, Cavite. Mobile Journal number sixteen, Danilo Penarijo nag-uulat para sa Shine Balita News Online Nationwide.
Ang ina mo, alas nuwebe na ba?
Maraming salamat sa Mobile Journal numero sixteen, Danilo Dan Penarijo.
Alas nuwebe, alas nuwebe ng madaling araw.
Oras natin alas singko treinta na ng hapon.
Okay.
Tuloy-tuloy tayo sa ating pagbabalita sa ating uh, balitang nasyonal.
Cut mo na yan, huwag mo idugtong-dug.